Okay guys, no, abot na ko sa kwan, Barangay Mabuhay, no. Sayo ta dre, gisundo na ko si Manong Inting, guys, kay nga akong reunion ron. Pero apit ko sa akong papa, no. Siyang ito. Okay guys. Muni ang barangay cemetery kung dili din hinalubong ang akong amahan. Mingaw na ko na akong papa, guys. Kitri guys. Narang lubong ni papa, guys. Nilulo. Amo na ni siyang ibalhin diri, guys. Human niya mo reunion. Pa. Mingaw kay ko mo pa. Hinumdum ko sa imong pagpangga nako. Grabe pagsakripisyo nimo namo mga anak nimo pito. Asa magkakaroon? Kalibot. Salamat sa tanan niya mga grasya imong gibilin namo pa. Hinaot niya makatagamtam kas kinabuhi na yun. Gi-prepare sa atong Hesus Kristo. Long. Bala ka long, di na mo iwan si Vilma. Magtinuod sa imong mga anak. Amo, giyahan ko sa imong mahimo. Lord, asa man ang mga kalag niini nga akong mga mahal sa kinabuhi, Lord. Ikaw na magpahibalo nila, Lord, niya. Niya ako sa ilang pateng lawas, kanunay naghandom. Timaan sa among pagmahal nila. Bugti sa ilang pagmatuto namo. Pito mi kay magsuon, Lord. Nanagko mi, gibilnan pa mig mga yuta. Lord, salamat kay Lord. Ikaw padayon pang nag-amumas tibuok pamilyang Turno. Pito mi, Lord. 52, 53 anyos na ko, Lord. Salamat kay sa katuigan nga imong gihatag nako, Lord. Kauban sa akong mga anak, Lord. Akong pinaka apo, Lord. Akong Princess Elise, Lord. Panalangiga. Basbas ang among mga gibuhaton, Lord. Ingon nga Giyahe kami, Lord, sa among mga lakaw. Karon padung mig Davao, Lord, reunion, Lord. Ikaw nga among gisandigan. Safety kami, Lord. Ampingi kami diya sa imong balaang gahom sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among tagapagligtas. Amen. Bye pa. Pa, salamat pa. Bye-bye. Okay guys, no? Bye-bye pa. Hello. Balik na ta. <coughs> Lasara ako magulang pangitaon pa nako, guys. Kasi nga na diri sa barangay. Nagulat. Mao na ni ang barangay Mabuhay, guys. Oh, ingani na ka simentado. Kung unsa kaniadto ang <coughs> kabatsi, ingon ani na ang kagwapo sa barangay Mabuhay. Padulong na siya sa Paquibato, guys, no? <coughs> Padulong sa Paquibato ang pagka ano develop ani. Ang tuda padulho, guys, simentado na. Okay, mao ni ilang gym. Mabuhay, mao to I love Mabuhay. Ilang barangay hall, two stories. No, Mabuhay, Carmen, Davao del Norte. Okay. Guys, ang taon ako igsoon, gasara. Okay.